Ate Aida, anong masasabi mo sa mga basher ni ng kapatid mo, si Deo?
Huwag na kayong magbase sa kapatid ko kasi nakatulong naman yun. Sa akin, mabait yun.
Na mabait sa inyo. Kailan na kayo dumating dito?
Yung, yung isang linggo.
<laughs> Isang linggo? Ah, kasama mo yung mga anak mo. So yun lang mapakiusap mo sa mga basher niya. Tigilan na siya. Kapatid ka niya, no? Ate ka po ni Diwata. Ah, ano namang, ay busy ka na, mamaya na lang. Interviewin sana kita. <laughs> Ayan. Si Ate Riva yan? Si Ate Riva. Ha? Ate? Aida? Ah. Yan si Ate Aida pala. Ikaw, ikaw anak ka niya? Ah, pinsan mo si Diwata. Pinsan mo. Anak ka ni Ate Aida. Anong maano mo?
Vlogger ka, te?
Ah.
Alam mo. Kuya, tikman na natin yung pares.
Saan kayo galing?
Alat.
Saan pa kayo galing?
Smenal pa bigla. Sige naman, sige.
Chicken kakainin nyo?
Ano pangalan mo, tay?
Lily Barro.
Ha?
Saan pa kayo galing?
Pasay. Ay, ano? Baclaran. <laughs> Santo Niño.
Santo Niño?
Baka sumikat kami niyan, te, ha? Wag, wag. <laughs> Hindi, at di nila alam na nagpunta ako dito. <laughs> Baka sumikat kami. Dahil sukli namin.
Sila. Pa kayo ni Diwata?
Yes. Ay, sakto lang.
Sino kasama niyo?
Dalawa lang kami. Ano to, interview? <laughs> Joke lang. Yan, susunog. Ay,
Yan, pinsan niya ni Diwata.
ano mo dyan, hindi siya
Ayan, so ang daming may pila siya, pipa, pero parang umaga na yung pila niya. Um, putol-putol. Uy, ano na nangyari sa inyo? <laughs> Uy, may picture ka na? Ka dun. Punta ka dun. Lapit ka, picturean kita dito.
Naiyak ako.
Ah, sige, sige. Ano ba yan? Hello sa mga member ng Astrali. Hello, shout out. Astral, member ng mga Astral dito sa Manila. Shout out sa inyo dyan.
Madam Diwata, bago na yung ngipin mo?
Hello.
Bago na yung ngipin mo? Wow! <laughs> Ayan yung exquisite. Yan na yung exquisite ba yun? Exquisite yan, Madam Diwata.
Requisite.
Ah, exquisite. <laughs> Ayan, bago na pala yung ngipin ni Madam Diwata. Picture ka na doon. Picture.
Ayoko din, naiya ako.
Ano? Manga Boys, hello, shout out.
Wala, wala.
Okay, okay.
Picture mo nga kami, te. Tama kami, te. Mamaya ko na mag-vlog, Leia.
Sige, sige.
Tayo
Ito, oh, oh, ay.
Sure. Where's the cam?
Over here, over here.
Oh, come on. Take a photo with the DIWATA PARES Overload.
Yeah. Oh wait. Okay, let's take a proper photo.
Ikaw na. Hoy!
Have you tried to trace my food?
Yes, actually we ordered na.
Ah, we order na. Thank you for choosing my food, ha? Thanks for yes, thank you so much.
Ikaw naman, ikaw naman. Ikaw na.
Magpa-video ka ba, te?
Hindi ah.
Diba? Guluhan ang labanan. Okay.
Nag-live ako.
Okay, mamaya naman, mamaya naman.
Ayan po si... Ayan, wala pong pila mga kaibigan.
Did you know that oily food can hurt your liver?
<laughs> Kuhanan ko lang yung pagkain.
Take Essentiale, made with natural ingredients that help strengthen your liver cells.
Na ako kumain eh.
Number one Essentiale.
Ay, may mag-live tayo. Ayan, dyan si Madam Diwata. Madam Diwata, pwede mag-live. Ayan, mag
Alam mo mga bitches we don't play. Yeah, I don't care, malaki sa don't play. Mga homies sa likod they go play. Puro shooters yung kasama no face. Mga chicas lumuhod go face. Alam na mga bitches we don't play. Got that, pwede ba okay? Lumaki kami sa dirt.
Ayan. Wala na. Eh. Ah, ako nag-live. Saan na si ano?
So, ganito ang kalagayan dito sa gabi. <laughs> Si Kuya. Ayan, shout out. Shout out kina sir. Ayan. Eh. <laughs> Vlogger. <laughs> Ayan yung ano. Ayan. Ayan. Pati isang.